Magandang araw sa inyong lahat mga boss idol. Ang video natin for today's ay tungkol ito sa ating mga ginagamit na motor or sasakyan. Kapag inalagaan mo ang inyong motor, sigurado hindi ka rin yan ititirik sa daan kagaya nito ni my friend. Pag may maramdaman siya sa kanyang motor, pinaaayos niya agad para hindi siya masiraan sa daan, para iwas abala sa biyahe yan mga boss idol. Kunting paalala lang mga boss para hindi ka gumaya nitong motor na to napabayaan ng may-ari. Biyahe lang ng biyahe ayon ang nangyari sa kanyang motor, natuyuan ng langis, tumirik, panigurado overhaul yan. Tiyak malaki ang gagastusin niya. Kaya mga boss idol, kapag may nararamdaman na ng hindi maganda sa inyong mga motor, mas maganda ipapaayos na agad ito para hindi na lumala pa ang sira ng inyong mga motor habang maaga pa ipaayos na ito mga boss idol. Maraming maraming salamat pala sa inyong lahat mga boss idol sa panunood at pagsuporta ninyo sa aking mga video. At sa gustong magpagawa ng inyong mga motor, ito po sa G Primetime Motor Shop. Dito po magagaling gumawa mga mekaniko dito at free check-up pa. Shoutout nga pala kay my friend, siya ang may-ari ng motor nato, at sa kay Ronald Reyes, isa sa mga malulupet na gumagawa dito sa G Primetime Motor Shop.
Happy viewing nga po pala, Boss Arman, the Rubberman. Ito, um, Port Oil. Nagrereklamo po yung ano, mekaniko.
Ano po tayo tayo?
<laughs>
Kanina, tigas sa kabila kasi kinalawang eh.
Yan na! Ayan na! Ayan na!
Kaya marami ang feeling ko, marami yan.
May laman pa kaya ang langis? Bago pa, malambot pa mga tornilyo, no? Ayan na.
Yun, sabi ko sa'yo, marami pa eh.
Wala na, itim na rin, oh.
Kalawang na, ano.
Buo-buo na rin eh. Buo-buo na rin yung langis eh.
Happy viewing nga po pala dyan!
<laughs> Reviewing eh.
Idol, maaabot ka. Bro, aabot ka ng dalawang milyon yan.
Dito lang.
Oo.
Dito lang, um, S H Loyola, um, between Macaraig and Metrica. G Prime Star, dito lang po ang mga malalapit na mga mekaniko dito. Sa iba pong mekaniko, sobra yung mga tornilyo.
Yun, laki. Ayun, oh. Ito ang kulang.
Dito po kulang. <laughs>
Ka- kanina, shock lang yung nada, pinapatignan, lumalakad ah.
Me- medyo gumanda yung ano, tama.
<laughs> Lumalakad yung ano ah, lahat pinaayos na yun ah. Talagang pinondisyon, no?
Wala naman, boss, tangina, lalabas ka ng, lalabas ka ng madilim-dilim pa, tanga, pag uwi mo, madilim pa rin.
Oo. Alang. Oo. Kailangan talaga i-kondisyon, no?
No, ma maayos pa. Ganun dapat pag nagpakalikot ng ano, lahat tinitingnan. No.
Oo, eh, ano mo naman yan eh.
Para isahan tinginan lang.
Ginagamit mo naman araw-araw ito eh.
Oo. Yung iba kasi, ito lang sira. May nakita pa isang sira, eh, wag na yan, susunod na lang.
Oo, bukas na yan.
<laughs> Oo, susunod naman eh. Para isang gawaan lang yan, oh. Okay, tulad nitong isa, di ba? Napabayaan, oh.
Ayaw pang, ayaw pang ipagawa, pagawa na.
Oo. Ayan, isa napabayaan. Ayun, biyak makina.
O, yan o. Biyak makina tuloy, napabayaan.
Ayan, napabayaan. Eh, maganda na yan. Ikaw, ikaw mismo may-ari, ikaw na magturo ng may sira na paparating pa lang yung sira, abangan mo na, no? Ah, marurunong na yung gumagawa rito.
Isa lang ba?
G Prime Time.
Ito,
G Prime Time Motor Shop. Accessories. Ito yung mga ano nila, service. Ah. Ah, mga idol, nakita nyo to. Real check up. Pang touchdown na yan, ah. Yan ang huling gagawin, oh.
Thanks for watching mga idolo, kayo ang aking inspirasyon at gabay para ma-improve ko po lalo ang ating mga content. Maraming salamat po mga idolo, don't forget to like and subscribe mga idolo. ARMAN the Rubberman, once again thanks for watching.